Mga kamamshi, kung naghahanap ka ng lulutuin ng madal pang madalian lamang, try mo ang aking recipe. Luluto tayo ng quesadilla. Ilagay ang onion, minced meat, kahit minced meat pork or beef, okay yan. Lagyan mo siya ng cumin, lagyan mo siya ng salt, at saka ilagay na rin ang peppers. Sige lang, halo-halo lang, charot. Lutuin ito, stir fry natin hanggang maging light brown siya. Lagyan ko na rin siya ng paprika. Halo-halo lang mga kamamshi hanggang maluto siya. Mag Ihalo na natin ang nahiwang peppers. Iba't ibang kulay ng peppers. Tsaka halu-haluin lang hanggang maluto. Ihanda natin ang quesadilla wrap. Ayan, ilagay na natin yung naluto nating minced meat. At saka may peppers. Yung ginisa natin kanina, ilalagay na natin yan. At saka mag-sprinkle lang tayo ng ano, cheese. Ilagay na natin ang cheese. Punuin natin ng cheese kasi yan ang panlasa. Maganda ang lasa. Masarap ang panlasa kung mas maraming ilalagay natin cheese. Ayan guys. Heat up na natin ang pan. At saka ilalagay na natin yung ating quesadilla wrap. Lagyan natin ng butter. Instead na mantika ang gagamitin ko, mas masarap kasi pag butter. Kaya ayan, butter ang inilagay ko. Ayan, iprito na natin yung quesadilla wrap.
Flip lang natin. Ayan, luto na mga kamamshi. Thank you so much for watching.